Maaga pa nagising si Foreman mga lodi kasi alumni namin mamaya mga lodi, alumni namin. Alumni namin sa Manapla National High School. Kaya kape muna ng maaga, maligo ng maaga, at saka magbihis ng maaga para pupunta sa trabaho. Punta na sa trabaho ng maaga para may time mamaya pupunta doon sa high school. Alumni namin mga lods. Kikita ko na naman mamaya yung mga magaganda kong kaklase. <laughs> At saka mga kabats. <laughs> Sabagay, kailangan mag-attend dahil ano, isang ano lang naman to, isang beses lang naman to sa isang taon. Kaya sa sunod na taon, bibilang na naman tayo ng three hundred sixty-five days bago na naman natin makita yung mga kabats natin o kaya mga kaklase natin. Kaya kailangan maka-attend talaga mga lods. Tapusin na natin ito pagkakape at makabihis na rin dahil ano, dahil minsan pati pagkape, hindi na tayo magkapagkape dahil sa kaisip natin sa trabaho at sa pagmamadali. Kaya ito, magkape muna tayo. Talagang anuhin muna natin, higupin muna natin ng maayos tong kape natin mga lods. Para naman medyo malakas-lakas yung katawan natin mamaya pagdating sa trabaho. Para ano, para medyo may makapagpainit naman yung katawan natin. Ito nga pala Lodi yung ano, t-shirt namin mamaya sa alumni namin Lodi, oh, ganitong kulay. Parang maganda rin palang kulay nito, batch seventy-seven, oh, ah, medyo mga bata pa naman kami ah. Batch seventy-seven naman kami. Batch seventy-seven ng high school. <laughs> Kaya ito, ayos pala yung t-shirt namin ah. Batch seventy-seven. Mga bata pa, bata pa mga lodi, ano, hindi pa ganong katandaan. <laughs> Batch seventy-seven. Ito yung mga batch seventy-seven mga idol. Batch seventy-seven ito yung t-shirt namin mamaya. Kaya pag nakita mo yung mga nakasuot ng ganyan, kita mo magaganda dyan. Ito, teka, mag-iinit muna ako ng ano, noodles. Initin ko muna itong noodles ko dahil malamig na eh. Ito, yan, almusal dahil minsan yung almusal ko eh, tanghali na, kaya isa na lang yung almusal, isa yung ano, napagsama-sama na yung almusal at saka pananghalian minsan dahil sa trabaho. Kaya ito, kain, kain muna tayo kahit noodles lang para may laman ang tiyan. Noodles lang muna mga idol. Ito dahil kainit, medyo mainit pa dahil ininit ko yan sa oven dahil lumamig na kasi. Ininit ko na lang sa oven. Ito, medyo higop muna tayo dahil minsan, maalaala ko minsan pagka umanon magreklamo na yung tiyan ko na gutom na eh. Yun pala, hindi ako nakapag-almusal. Nakapagkape lang ako pero hindi nakapag-almusal. Kaya pagdating ko sa bahay, eh, magkasama na yung almusal at saka pananghalian. Kaya ito ngayon, kahit noodles man lang, basta may laman ang tiyan, mga idol, kailangan makakain talaga. Dahil mamaya baka makalimutan ko naman mag-almusal.
Sige, kain lang kain. Kain lang ng kain, Foreman, para may laman ang tiyan mo mamaya sa pag-asikaso sa trabaho. <laughs> Noodles na. Noodles na lang almusal ni Foreman dahil walang ano eh. Walang ibang makain eh. Talagang ya, tiyaga lang kahit ano lang dyan dahil mahirap pagka matanda na na walang laman ang tiyan tapos may trabaho pa. Kaya kain ng kain. Kain ng kain lang, four. At si Foreman na kailangan eh. Ikaw mamaya utusan mo yan magsaing. <laughs> Ayaw nga, saing ka muna, Foreman, bago pumunta sa trabaho para pagbalik mo may ano, may makain naman. <laughs>